So dito tayo mga ka-FW sa Hsinchu. Sinamahan natin tong katrabaho natin magpaayos sana ng cellphone kaso mas mahal yung ano, mas mahal yung paayos. So nag-decide na lang siya, bumili na lang ng tablet kasi meron naman siyang ano eh, meron naman siyang paparating na cellphone. So kakain muna daw kami doon sa Big City. Init ngayon dito sa Hsinchu mga ka-FW. Sasakay na lang kami doon ng free bus papunta doon sa Big City. Tayo mga ka-FW sa taas ng Big City. Saan tayo order? Yakiniku. Dito yung sa may side na to eh. Daming tao nga lang ngayon.
Ay, pwede kayo. Kahit mga iba-iba.
Daming tao dito mga ka-FW. Holiday kasi ngayon dito sa Taiwan. Yung mga ganyan, gusto nyo? You know?
Bango.
Parang ang sarap eh.
Ba, manok.
Ito, 21 plus. Dito tayo. Dito. Dito.
Ano sa inyo po?
Tag isang buong manok. Ano? Ito na lang kami order nga lang. Ang daming tao. Dito tayo, Paul. Saan? 21 plus dito?
Eh kayo ba? Ano ba gusto nyo?
Dito daw eh. Gusto nila eh.
Bossing, ikaw na bumili, bossing.
Dito tayo. Ha?
Ikaw na bumili.
Pwede kayo.
Dami pa naman natin.
Marami pa naman, no?
Eh, hindi, tatayo lang yun.
Ayun sila Ruel, oh. Ayun sila Ruel, oh.
Kumakain na.
Dito ba tayo? Pwede ba kayo iba pa? Baka may magusto pa kayo iba.
Ako, dito lang ako. Kayo.
Ah, dito na lang din ako. Kung para...
Ako, dito lang ako eh.
Eh, ano na yung order para maibigay natin yung ano.
Sama-sama.
Oo. Ito na lang mga OFW.
Ikaw na mag-order, bossing.
Doon ako.
Ha?
Doon ako.
Ayaw mo dito, Bol?
Ayoko, manok na naman.
Kaya, manok nga eh.
Manok?
Antay yung iba, tara.
Puro manok na tayo.
Oo, mamanok lang ako.
Dito?
Wag na.
Ano ba maganda dyan? Ikaw, Hepe.
Mura.
May kanin ba dyan?
May kanin ba dyan, boys?
Walang kanin.
May kanin?
Wala eh. Bukod ang kanin yan.
Ha?
Bukod ang kanin dito.
Ay. Mahal di pala sa Taiwan mga KFW.
Ganda ng Jade, oh.
Oh, mahal din yan.
Grabe. Presyo. Singsing lang.
89,000. Jade yan.
Jade. Jade.
Grabeng mahal ano.
Yung mga ano.
2.8.
Pearl.
Yung mga pagka ganyang kalaki, iwasan na natin yan. <laughs> Emerald, grabe ano. O, babalik kayo sa taas. Asa na sila? Babalik kayo? Daming tao mga KFW. Daming maliit lang yung mall nila dito eh. Di gaya sa atin, may Mall of Asia. Nahiwalay na naman yung tatlo.
Oo. Sasabay lang ako sa kanila. Wala naman akong bibilhin dito.
Ako nga rin eh.
Ng pera eh.
Ah, ano kasi sa kwarto, pagka higa ng higa, mananaba ka lang doon.
Oo, wala ko. Sana ako sasama eh. Dito na lang.
Tayo ngayon sa... Nasunod tayo sa mga kasama natin. Under Armour, mahal dyan. Ha? Abili tayo ng ano sa ano. Dito pala, strap ko, hindi ako nakabili.
Saan kaya?
Ito. Sa Xiaomi.
Saan sila?
Sa baba. Uniqlo? Sa baba, Uniqlo. Sa baba.
Eh, saan ba sila? Di ba papunta dito?
Hindi, punta tayo sa baba. Mag-chat-chat na lang naman tayo eh.
Oo.
Kita-kita din naman tayo sa labas. Punta tayo, baba.
Sige. Di bahala. Ayun o.
Pababa na ulit yan eh. Baba na tayo, baba.
Ah, sawadika, sawadiha. Ah, ayan, sawadiha. Anong oras kayo pumunta rito?
Maaga kami, mga alas 9 ata yun.
Alas 9? Sarado pa yung mall.
Sarado pa, doon kami sa may ano.
Bababa muna ako, Albert. <clears throat> Bibili ako ng ano. Punta ako ng Xiaomi. Punta muna tayo mga KFW sa Xiaomi. Bibili ako ng ano ito, nasira na eh. Magkita-kita na lang tayo mamaya sa labas. Daming tao ngayon, oh. So wala tayong ano, wala tayong datong. Buti pa si Albert. Maraming datong. Wala na, naubos na rin. Magpapalamig tayo dito. Dahil tayo nababagot na sa... Hindi rin mabuksan? Mamaya kulikutin mo na lang. So, try mo, i-charge mo ng ano. Charge mo muna ng matagal yung cellphone mo. Baka mabuksan. Ah, dalhin mo sa ano, linisin natin yung terminal. Baka ma-charge pa.
Saan, kuya?
Doon sa kwarto. Linisin natin. Eh, itong paborito.
Pinacheck ko din yung madumi din sa likod sa loob niya eh.
Ito yung paborito kong amoy. Bango, no? Eh, sabi ko sa'yo, yung mga mabibili mo dyan, no? Sa may National Geographic. Doon tayo sa ano, Xiaomi. Asa ba yung Xiaomi? Xiaomi. CK.
Wala kang alalahanin dito pagka marami kang pera. Diyan pa lang sa mga ganyan bag, oh. Libuhin na yan. Puzzle. May puzzle din sila dito, ah. Yung relo ko nawala na ng ano eh, ng battery. Yan, oh. Ganda, oh. Hindi na yata mabibili ko yung strap. Sony. Ganda, oh. Anong meron dyan? Carhartt. Anong nakapila dyan? Baka nakasil din dyan, oh. Ito tayo Xiaomi. Anong pila dyan? Nangangamay manok eh. Baka ito. Ah, baka yan yata. Punta tayo mga ka-FW dun sa Xiaomi. Bili tayo na. Uy, wag dyan. Bili tayo ng strap ng ano. Ha? Bibili ka ba ng sasakyan? May Tesla dito, oh. Ang ganda, oh. Grabe, oh. Oh, ang ganda. Yung Tesla Model 3. Oh. So, dito na tayo mga ka-FW sa Xiaomi. Tingin tayo ng strap. Ito yung sinasabi ko sa'yo, maganda sa tablet mo. Ito. Tag 300 lang to. Ito. Yung speaker na yan. Kagaya ng sa akin. Wala yung strap. Bili nga ako ng strap. I guess ng strap ng cellphone. Ano yung strap dito?
Cord. Meron ka na bang cord? Ang ganda ng mga cord dito. Ang original to. Kaso wala siyang pang iPhone.
Hindi naman kwanto.
Type C lang. Wala silang ano. Ganda oh. Ano? Bibili ka ba? Ganda. Ang laki naman ito ano. Uwi na tayo mga ka-OFW. Pagod na si Albert. Nanawa na yung pa ako kakalakad. Mga pogi. Mga pogi. Ayan na, napagod na sila kakalakad. <laughs> Ano? Uwi na ba tayo? Ha? Mag-shoutout ka daw. Oh. Mag-shoutout ka na. Taga Cebu.
Shoutout sa mga nalindol.
Taga Batangas. Ito taga Bicol.
Shoutout sa mga nalindol mo doon, mga kasamahan.
Oh. Mga nalindol natin kababayan, pero hindi naman sa kanila nalindol. Oo.
Si Riar ng Cebu.
Sino? Shoutout na.
Ayun o.
Upload natin to.
Shutdown yung ano ko eh.
Shutdown. Shout out. Oh, shout out na mga kababayan natin dyan sa Cebu.
Hello, Dax.
Ducks. Nako, delikado yan.
Ah, wala na yung bus.
Meron pa naman kasunod. Ayan. Uwi na tayo mga ka-FW. Asan na ba si Apple? Doon na tayo. Ang init. Yan si Tanggol oh. Tanggol! Ah, Kanggol pala. Kala ko Tanggol eh. Nakabili ka?
Hindi man, naman lang nagustuhan.
Hindi. Ah.
Konti lang yung mga design ng sapatos.
Sunod na lang.
Kita ko konti.
Doon sa Gloria Outlet.
Dapat tayo, Chonglin, no?
Oo.